Narito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Linggo, Hulyo 21. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, ingatan mong maramdaman ng kapwa mo na alam mo ang kanilang mga kahinaan, kaya hindi sila makakaabante sa buhay. Hindi lahat ng katotohanan ay kailangan mo pang sabihin. Ang iyong mapalad na kulay ay ang beige at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 16, 29, 21, 24, 35, 35 at ang 37. Para naman sa may mga zodiac sign na Taurus, samantalahin mo ang mga araw sa ngayon kung kailan pwedeng lumabo at pwedeng maubos ang laman ng iyong bulsa. Huwag kang sumunod sa payo ng tao'y dapat kang makontento. Ibig sabihin, habang dumarating ang magagandang oportunidad, mag-ipon ka ng mag-ipon at magpundar. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero ay ang 11, 15, 17, 22, 24 at ang 32. Para naman sa may mga zodiac sign na Gemini, magbubukas pa ang maraming oportunidad ng biglang tingin ay makadagdag sa iyong yaman. Hindi ipinapayo na magbago o magpalit ka ng sa kasalukuyan mong kinalalagyan o pinagkakakitaan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero naman ay 19, 25, 27, 30, 36 at ang 38. Para naman sa may mga zodiac sign na Cancer, kaya naglalapitan ang magagandang pagkakataon dahil gusto ng langit na maiba ang iyong pananaw. Gaganda ang buhay kapag pangkabuhayan ang iyong tinututukan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 18, 22, 24, 28, 30 at ang 34. Para naman sa may mga zodiac sign na Leo, kapag alam mo na na nasa taas ka o angat ka sa iba, bumaba ka. Ito ang sikreto ng iyong kapalaran nang sa ganun ay magtuloy-tuloy na, hindi hihinto ang dating sa iyo ng mga swerte at ng magagandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang peach at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 15, 17, 22, 25, 28 at ang 33.
Para naman sa may mga zodiac sign na Virgo, para po sa Virgo, iwan na iwan mo ang nasa paligid mo. Sa dami ng iyong kaalaman, pwede ka nilang iwan ng milya-milya dahil mas kumikilos sila. Pero pag ikaw ang kumilos, tiyak na tiyak ang iyong panalo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 2, 9, 23, 24, 37 at ang 42. Para naman sa Libra, para po sa Libra, marami pang magagandang bagay ang pwedeng mapapasaiyo. Tiwala lang sa sarili ang kailangan mo, kaya hindi dapat makasingit kahit kailan ang iyong pag-aalinlangan. Ang iyong mapalad na kulay ang lilac at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 11, 15, 24, 25, 39 at ang 40. Para naman sa may mga zodiac sign na Scorpio, hawak mo ang kapalaran mo sa ngayon. Kung ano ang gusto mo, yun ang gawin mo. Hindi pwedeng walang gagawing anuman dahil wala ring mangyayari sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang white at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 14, 17, 27, 29, 33 at ang 34. Para naman sa Sagittarius, talo mo ang lahat ng kakumpetensya mo at ang lahat ng karibal mo. Pero pwede ka nilang masingitan kung hindi ka makikipaglaban. Huwag atrasan ang mga hamon ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang green at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 10, 13, 15, 28, 31 at ang 42. Para naman sa Capricorn, Capricorn, hindi ka dapat na masiyahan sa magagandang takbo ng pangyayari sa buhay mo ngayon. Dahil hindi mo alam, bilog ang ikot ng mundo, baka bukas makalawa, bigla kang babagsak. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang 20, 25, 26, 29, 30 at ang 36. Para naman sa mga Aquarius, nagdadatingan ang mga nagkikislapang sinyalis na parang para sa iyong magagandang kinabukasan. Kaya magpalakas ka. Ang ibig sabihin ay ibasura mo ang iyong kahinaan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang purple at ang iyong maswerteng numero ay ang 18, 20, 21, 27, 30 at ang 38.
Para naman sa Pisces, malilinis ng iyong kapalaran ang mga banta na sisira sa iyong mga pangarap. Hindi mo man nauunawaan, kailangang tanggapin mo ng maluwag sa loob mo na para sa iyo ang lahat ng mga ito. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 19, 22, 25, 28, 38 at ang 39. At iyan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Linggo, Hulyo 22.